Alam mo ba na may graffiti artist na nagsimula noon sa vandalism din, pero ngayon, collectors at celebrities ay pinag-aagawan na yung mga artwork niya? Si Kaws o si Brian O'Donnelly ay lumaki sa Jersey City sa New Jersey. Nagsimula siya bilang isang street artist noong nineties. Hindi lang basta walls yung tinatarget niya. Inaakyat niya yung mga billboards, sinusulatan niya yung mga phone booth at ads ng fashion brands. Yun yung mga ginagawa niya, tatanggalin niya yung poster, tapos gagawa niya ng sarili niyang artwork. Tapos sa kanya ulit ibabalik dun sa frame. Parang hijacking ng tema pero pop culture. Yun yung naging signature move niya. Gamitin yung mga kilalang images tapos i-remix niya dun sa kaws na style niya. Yung may x-ray eyes na character, alam ko familiar kayo dun. May playful, creative vibe. So habang tumatagal, naging recognizable na nga yung style niya. Hindi lang siya sa kalye nagstay. Nag-level up siya sa toys, sa merch, sa mga exhibits, kahit yung mga high-end collabs na pasok niya rin yan. Yung companion figure niya, yung parang Mickey Mouse na may X sa mata, naging isa sa pinaka-collectible na toys sa buong mundo. Binili siya ng collectors, mga celebrities, at mga major brands like Dior and Uniqlo. Imagine mo, no, from being a vandal, naging global brand. So si Kaws, pinakita na ang graffiti ay pwedeng mag-evolve. Hindi mo kailangan manatiling underground kung gusto mo mag-scale up. Hindi rin ibig sabihin na sell out ka na kagad porket tumawid ka doon sa business side. Paraan din siya para hindi mawala yung identity mo. Kaya kung may lesson dito, hindi ka laging maiintindihan sa umpisa. Pero kung consistent ka sa style mo, ikaw rin ang magiging standard in time. Kung gusto mo pa makinig ng mga graffiti legends, mga kwento about sa arts, street art, and graffiti, follow mo na yung page ko, Mindshift with Angelo. Ako nga pala ulit si Angelo. Thank you for watching and see you on the next video.